Nagpamalas ng husay at lakas ang mga kasundaluhan na sumabak sa AIR-TO-GROUND Operations Training na pinangunahan ng tenth Division Training School. Layunin ng pagsasanay na ito na ihanda ang mga kasundaluhan sa pagresponde sa anumang sitwasyon gamit ang mga air asset. Narito ang report. Sa pagbuhos ng walang tigil na pag-ulan sa nakaraang buwan dahil sa shearline weather system, ay naghatid ito ng perwisyo sa malawakang bahagi ng Davao Region. Dahil sa pagtaas ng level ng tubig baha at pagguho ng lupa, apektado ang mga lansangan. Resulta, mangilang-ilang lugar ay hindi agarang narespondihan. Pahirapan ang mga isinagawang relief efforts, kaya malaking bagay ang mga air assets para maipadala ang mga ayuda sa mga nasalantang komunidad.
Then, yeah. Ang gagamitin natin na aircraft is yung uh, Sikorsky or S seventy I Black Hawk, no?
March twenty, twenty twenty-four, nagtipon ang dalawampu't walong sundalong estudyante ng AIR-TO-GROUND Operations Training o AGOT Class one dash twenty twenty-four ng tenth Division Training School sa Tagum City, Davao del Norte para sa kanilang practicals. Dito, susukatin ang mga natutunan nila sa loob ng siyam na araw na pagsasanay. Mula sa paggabay ng tamang paglanding ng aircraft hanggang makasakay ng maayos ang mga tropa, maging sa proper execution ng pagtalon.
Itong training na to, uh, piniprepare natin yung ating kasundaluhan sa ano, sa interoperability or with uh, joint operation with the Philippine Air Force. Simulate natin kung paano i-deploy sila ng mabilisan uh, from the aircraft pababa, pa, paulit-ulit natin gagawin, no?
Malaking bagay rin ito lalo na't hindi natitigil ang focus military operations ng tenth I D kontra sa mga natitirang elemento ng komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F.
Pag meron tayong operation, no, no, halimbawa uh, kailangan natin ng immediate response, no, uh, gagamitin natin itong training na to, no, kasi kapag i-insert siya or infiltration on the ground, no, ng mabilisan using the aircraft. Yung troops kasi natin, yung Philippine Army, uh, siya yung nagsiserve madalas na forward observer, no. Kung kailangan natin ng close air support from the Air Force, no, i- sila yung nagda-direct kung nasaan yung enemy position and kung tinamaan ba ito using the uh, arm capability ng ating aircraft ng Air Force.
Uh, of course, kauban na diha ang uh, uban pa nga type of uh, activity sa atong mga kasundaluhan, ang paghatag og uh, mga relief goods diha sa mga areas nga dili kaayo maabot sa ato ang mga mobility assets. Ato ang mga kaigsuonan, no, nga Mahimong uh, sumbanan kining ato ang uh, uh, tenth Division Training School, no, sa ilahang uh, pagka, pagka, pagbaton og disiplina sa training. Tungod niini, uh, mas lalo kang kitang maka-serve sa ato ang uh, community, no, sa mga katawhan.
Sa pagdiriwang ng ika one hundred twenty-seventh Philippine Army Anniversary, layunin ng kasundaluhan na mas maging mahusay pa sa napiling larangan para sa bansa at sa kapayapaan.